Meron po tayong ano dito, i-share sa inyo, no? Ito kay Ading. Ang nangyari po, nabali po yung tornilyo ng, anong tawag dito?
Tire hugger po.
Tire hugger ng kanyang click. Click 125 po ito. Ang ano lang kasi medyo payat po yung ginamit na tornilyo dito, kaya siguro naman pag sa katagalan ng panahon, humigpit na siya. Kaya ito, susubugin natin na baklasin. So siyempre ang gagamitin natin dyan ay welding. Wala po tayong ibang pag-asa kung hindi ispat-ispatan yan para lang po matanggal. Ayan po. So ang suggest daw sa kanya, ibababa yung makina. Tama ba?
Opo, sa ibaba po, tapos dadalhin po dun yung buo po sa kanya yung machine shop.
So yun. So pag ganun nga naman ang gagawin ay medyo maproseso, matrabaho at saka syempre magastos din. Kaya eto, susubukan muna natin tong ispat-ispat natin. So ayan. Ispat-ispat lang din talaga yung solusyon natin dito katry mo para ma-pull out natin yung bolt na naiwan sa loob. Pero pag hindi natin siya kinaya, yun nga sabi ko dun sa mga na-upload natin dati, meron tayong 10 beses na ina-attempt na baklasin yung tornilyo para lang siya ma-pull out. Kasi sa 10 beses na yun, either naluto na yung loob, kumbaga kung may makalawang na dun sa loob, medyo naluto na ng konti, nagkaroon na siya ng gap. Pero sa nangyari dito, katry mo, ay medyo nawalan tayo ng pag-asa dun sa ispat-ispat. So nagsuggest tayo o nag-isip tayo na butasan na lang. Yun yung pinaka pangalawang choice natin para masolusyonan tong problema ni Ading kaysa magpababa ng makina. So ang ginawa natin dito ay nag-try tayo na butasan. So ito pong nangyari, hindi na po namin kinaya na matanggal kasi nga mahigpit talaga. Ito na po yung second choice at last choice namin. Bali bubutasin na lang namin para magano na lang siya dito, mag tornilyo na lang ng iba. Itong pagbubutas natin na talaga nito, katry mo, ito na yung last choice natin. Pero habang binubutas natin, katry mo, ay meron tayong nakitang pag-asa doon sa pag-ispat natin. Kasi nga, nung nalinisan yung bukana ay may nakita tayo na medyo lumaki yung bukana. Lumaki yung bukana niya at mas malaki yung may papakapit natin sa welding. Kaya nag-isip ulit tayo na ispatan na lang ulit. Pasensya na nga rin pala katry mo dahil ulo ko na lang yun talaga yung nakikita dyan. Natakpan ko pala yung camera kagabi. At habang ang ini-ispat natin katry mo, ito na talaga yung naisip kong last choice, last na last na choice na talaga na ating magagawa. Kaya pinupull weld na talaga natin yan bago natin idugtong yung ginagamit natin dyan na pang-ikot na maliit na bakal. At nang sinubukan nga nating ikutin katry mo ay mayroon tayong nakitang malaking pag-asa. Biglang gumalaw ng medyo malaki yung bolt na iniikot natin. Ayan, no, lumalaki ng lumalaki yung pag-ikot natin. Kaya nagkaroon tayo ng pag-asa na ma-pull out na lang yung bolt na tinatanggal natin.
Mga pag-asa, mga.
Sabihin gumagalaw po siya.
May pag-asa.
Oh, hindi na lang.
Uy! Lumalaki!
Hindi na lang.
Malaki na. Ay, na. Ano? Yo! Nakuha na.
Nakuha po?
<laughs> Nakuha na, nakuha na yun. <laughs> Yun ang labo na. <laughs> So ito po, inatim natin na butasan, no? Kaso medyo may nakita tayong pag-asa habang binubutas natin. Kaya inulit natin na weldingan ulit. Pero yung welding natin ngayon ay talaga namang sinulit na natin. Nalinis kasi yung bukana, kaya may nakita tayong ano doon kanina. May pag-asa tayong may papakapit ng maayos yung welding natin. Kaya ito, hopefully, kayang-kaya na to.
Ayos.
Ayun. Lumuwang na yung ano, yung play niya.
Umiikot na. Ayos.
<laughs> Sa akin.
Yun na. Nakuha na. Kupal ka.
Ayan, pantay.
Ano, umiikot na. Whew.
Hindi binaba. Ang makina.
Ang haba naman kasi pala eh, oh.
Opo.
At saka ano siya, may sumobra sa kabila. Ito yung nagpapahirap ko. Nasa dulo. Kinalawang yung dulo. Ayun na, makintab.
Lumabas sa kabila.
Yan. So ito nakatry mo, natanggal din natin sa wakas. Ito ang nakita natin, medyo nakalampas siya. Kung nakikita niyo yan, makintab sa dulo. Ito yung nagpapahirap sa atin para mabaklas. Kaya nung siguro nainitan, naluto, ayan, Kumapit na din, na ano na rin siya, umayos na yun.
Kumapit.
So, nakatipid.
Nakatipid. Ayos. Mandar ka.
Andar yan. <laughs> Oh, di ba? Buti na lang kinaya, no?
Ayos.
<laughs> Oh, thank you, boss, ah. Oh, tingnan niyo, boss, yung siningil ko kay boss, eh, magkano lang, pero binigyan niya ako ng humigit kumulang.
Thank you po, thank you po.
<laughs> Okay.